So yun guys, flat po yung jeep. So gagawin muna natin bago natin ibiyahe kasi no choice ka rin naman. Talagang kailangan gawin muna. So yun guys, good morning. Time check, 5 AM. So nakita mo niyo naman yung nangyari kanina. So maaga pa lang napalaban na agad tayo. So ang tingin ko dyan guys, yung gulong is naipit yung interior kaya hindi siya agad dumapa kahapon. So kahapon na bumiyahe yung ating operator. So kaya hindi agad yan dumapa, hindi niya agad napansin. Pero okay lang naman yun guys. Normal lang naman yung mga ganyan sitwasyon. So yung nakita nyo kanina na galawan ko, so pag sa kalsada ka naplatan, dapat mas doble yung galawan mo kasi napakaswerte mo na lang pag sa kalsada ka naplatan na naitabi mo. Pero kapag kadalasan kasi nangyayari pag napaplatan ng isang jeepney driver, minsan nakabalagbag. Kaya dapat mas doble ang kilos. So yun guys, at mamaya guys, kapag may nakita tayo na bukas na vulcanizing, kailangan mapagawa agad natin ito kasi hindi tayo pwedeng magpakampante na bumiyahe na wala tayong reserba. So mahirap kasi kapag paano pag naplatan ka ulit, saan tayo manghihiram ng reserba niyan? So mamaya guys, lumiwanag lang, hanap tayo ng vulcanizing, papaayos natin to agad. So yun guys, simulan natin ang araw na to na masigla at sana maging maayos ang ating biyahe. Yun lang guys.